Isang masaya at maulang araw po. Dito po ulit tayo sa ating mga matatandang breeder sa pen number 1. Yan po ang lagay ngayon dito sa Pampanga. Maulang maulan pa rin po. Kaya yan po, putik na ang ating kulungan. Kaya po, yan, dahil po tinaas na natin ang ating pakainan, kitang malinis ang loob ng pakainan kahit po nagpuputik ang labas. At yung pong putik sa labas ay hindi naman talagang makapal gawa po ng bato na yung nakaibabaw. Kaya effective naman po yung paglalagay natin ng bato. Yan po, nanghuhuli kami ng mga biik, yung pong mga dapat ng makapunsana at mabigyan ng Respisure ay huhulihin lang namin. Pero hindi po ako magbabakuna. Ang gagawin po namin ay magbibigay ng prevention ng oxytetracycline long-acting para po may proteksyon ng ating mga biik sa ganitong kasamang panahon. Dahil po sa past experience nga natin, yung pong July, August, doon tayo namamatayan. Last year nga po, ang dami nung namatay na ang akala natin ay ASF. Later on po, nung makapagbukas na tayo, nakita na respiratory po ang pinanggagalingan. Kaya po, itong malalaki na, hindi ko na po tinuturukan yan dahil malapit na pong mai-market yung mga yan. So pagbibigyan natin ng gamot, magkakaroon po ng antibiotic residue ang kanilang mga laman. So ito pong malalaki, binibigyan ko lang ng vitamin supplement. Kung ano pong available na multivitamin, siya pong ginagamit namin. Marami pong commercially available na mga vitamin supplement. Meron pong pwedeng ilagay sa tubig, meron pwedeng ilagay sa pakain. Ako po kahit na yung panlagay sa tubig, inihahalo ko sa pagkain. Kasi po mas madaling tansyahin yung dami ng kanilang nakakain compared po sa dami ng kanilang naiinom. Plus yung pangpainuman nga namin, gawa ng open lang siya, ay nahaluan ng tubig ulan at hindi po naman nila nauubos dahil dinadamihan po namin ang bigay. So yan po, may naglalandi na tayo sa mga Palakihin. Ito po ay pipilian din namin ng ilang piraso pa na gagawing breeder. Meron pa po tayong 8 doon sa likod na napili, pero muli ko pong pipilian pa yon. Palalaki-lakihin natin. At usually po, pag 8 months, nasa more than 50 kilos na po yung aking mga alaga nung ko po sila tinuturukan. Nung ko po sila binibigyan na pinakakastahan na. Pagsasamahin na po namin yung bulugan at yung mga dumalaga. So ayan po ang ating mga alaga. Yan, naglagay po kami ng additional na silungan. Gawa nga po ng napakaulan. Para po may dagdag silang mapuntahan. Gawa ng yan pong dati nilang sinisilungan ay pinasok na ng putik. So ayan po, kita na malinis din ang pagkain. Hindi po tulad ng mga nakaraan nating tag-ulan na pag ganyang naulan na, yung pong laman ng pakainan ay kulay putik na rin. So yan to. Tuloy pong kakain yung mga yan, nabulabog lang, puro nakatingin dun sa kabilang kulungan, naririnig po yung nag-iiyakan na hinahabol. At ito po ang ating pinaka-last batch ng mga naiwalay. Malalaki na rin po. Wala na pong 15 kilos sa mga ito. 20 plus heads po ang mga ito. So yan, nagdagdag din po kami ng silungan doon. Gawa ng yung silungan nila na nandito ay pinakalas ko na. Gawa ng kita nyo po naman po, nagpuputik na rin. Kaya po pagtatayo ng mga masisilungan, piliin nyo na po yung lugar na medyo mataas. Hindi yung madaling pagtayuan. Kasi po dito noon, nagtayo sila ito. Sabi nga, pag umulan, ay papasukin ng tubig yan dahil sa slope. Pero mas madali pong lagyan yun dyan, kaya dyan muna ilinagay yung silungan. Kaya ngayon nag-ulan, doble po ang trabaho, tayo uli dun sa kabila. At kita po doon na tuyo yung kanilang mapupwestuhan. So yan po. Ito naman yung ating naging L-shape na pakainan. Gawa nung una ay akala namin kasya na po ang ganyang kahaba lang na 12 feet na pakainan. Pero medyo masikip po yung ating mga alaga pag nakain na sila. Kaya po nag-decide ako na padugsungan dito sa kabila. Another more than 8 feet po yan. 9 na hollow blocks po ang pakainan na yan. So, importante po yon pag magde-design tayo ng pakainan na sufficient ang ating lugar para po makakain ng sabay-sabay ang ating mga alaga at wala pong nadidihado. Yung pong painuman, okay lang po na medyo maigsi yan dahil hindi naman po sabay-sabay na iinom ang ating mga alaga. Pero sa pagpapakain po, sabay-sabay pong pupunta yan pag nakarinig ng nagtataktak na. So yan po muna ang ating update sa mga alaga. Pasyalan po natin yung ibang alaga pa dito sa farm matapos po naming magturok ng mga biik. Nakatapos na po kaming magturok at ayan, nag-umpisa na naman po ang pag-ambon. Kanina po ay medyo tumila. Pero ngayon ay ayan, naulan na naman po. So, ang gagawin pa po namin nito ay check yung ating mga silungan kung maayos po lahat na hindi napapasok ng tubig. At dito naman po ay itatayo na namin yung harang para po masabugan na rin ng apog at asin ang kulungan na ito dahil po ginamit natin dun sa ating mga dumalaga. Diyan po tayo nagpakasta ng ating mga dumalaga. Hahatiin na po natin sa dalawa yan, tapos ay gagawa na po ng pakainan. So yan po ang ating mga susunod na galawan dito sa farm. Magkakahalo po yung tinurukan. May ilang dun po sa first pen ay 5 yata o 6 yung naturukan. Dito po ay mayroon tayong mga 10 at almost 20 po yung naturukan dun sa ating kabila pang kulungan. So 30 something po yung aming tinurukan. Binigyan ko lang po ng 0.1 to 0.2 na oxytetracycline LA, gawa po ng Robichem yung ginamit kong gamot para po may kaunti lang preventive na panlaban ng ating mga alaga. At pag gumanda po ang panahon ay bibigyan ko na sila ng ivermectin, kakapunin po, at magtuturok po tayo ng Respisure Classic.
So yung mga tupa at kambing naman po ay hindi nalabas. Diyan lang po sa ilalim ng mga building. Nangangain po ng kaunting mga damo-damong maaabot nila riyan. Pero ang main food po nila, tulad ng nasabi ko, pag maulan na ganyan, ay sapal ng soya. Yan po, dyan sa mga drum pinakakain. Hindi na nila, wala, tapos na po silang kumain kaya wala nang nakagrupo dyan sa ating mga drum. So dito po yung ating huling grupo na tinurukan. Yan po yung aming ginamit na kulungan. Itinagilid pagkatapos para po hindi naiipunan ng tubig yung bubong na sakulin. So yan po. Kaya po talagang sinikap ko na maitayo namin yung mga silungan bago po mag-umpisa ang talagang tag-ulan. Gawa po ng past experience po natin, yung July, August, September, dyan po nag-uumpisa yung sakit. Actually, July, August po, nag-uumpisa yung mapapansin na nahina ang kain, natamlay yung iba. Tapos po, August, September, nag-uumpisa pong magkaroon ng mga mortality. Kaya po talagang ang aming pakay ay makapagtayo pa po ng mga ganyang silungan. Bawat kulungan po ay minimum na dalawa ang aking itatayo para po maluwag sila sa kanilang pupuntahan pagsilong, at kahit na ampiyas po ang ulan at hangin pag may bagyo ay safe po ang ating mga alaga. Ito po yung ating boar dito sa likod. Siya po ay anak ni Bobby, kaya po yan ay cross ng Quezon Black at ng Pampanga Native. So yan po ang ating update ngayong maulan na araw dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.